Guys! So, naglagay ako ng Pell-off mask. Ayan. Ito. Yung brand niya is Megan Beauty. Ayan. So, hindi ko na, hindi na ako pag-video kayo na nang nilagay ko kasi sobrang lapot. Parang nag-dry na siya. Sobrang init yata dito sa Mindoro. So, after fifteen to twenty minutes, pwede nang tanggalin. So, parang naka twenty minutes na rin yata ako. Ayan o. Oh. Para siyang binibinat yung balat mo. Ayan. Dapat dinamihan ko pala ang bili or ano. Maganda siya. Hmm. Anay. Um, hindi naman sobrang sakit. Hmm. Ganda. Siguro yung gold na, ano, may parang gold na nilalagay din dito. Maganda siguro yun. Wait lang. Kuha ako ng salamin. Nahirapan ako dito sa camera ng cellphone ko. Hindi ko masyadong makita yung dulo. Okay, wait lang. Ayan. Tanggal natin. Ay ko. Ayan ah. Galing. Iya! Oo, diba? Wait, babe. Tinatry kong tanggalin. Ako na dyan. Ilagay mo lang dyan mamaya. Tanggalin ko lang ito muna. Hmm. Opo, nakasaing na ako. Ayun. So, after nito, pwede ko nang hilamusan. Maghihilamos ako. Hugasan natin yung mukha natin. Hmm. So, parang hindi naman ako nagka-allergy kasi kung nagka-allergy ako, yun, mamamaga kagad yung mukha ko. Kasi yung mga sunblock na ginagamit ko, pag naglagay ako, namamaga kagad yung mukha ko, nagpapantal-pantal. Hindi ko alam kung anong sunblock ba ang hiyang sa akin kasi lahat ng ginagamit ko, allergy ako. So, hindi ako makapag... I-try ko ulit yung Belo na, ah, parang hindi ako allergy doon eh. O, yan, konti na lang. Nahirapan akong tanggalin kasi sobrang nipis. Ayan. Yung eh, first time ko mag-try, kaya dito lang muna nilagyan ko. Hindi ko nilagyan buong, buong ano dito, mukha. Kasi baka masakit nga. Okay na, hilamusan ko na lang to kasi sobrang nipis ng iba. Nahirapan akong tanggalin. Ayan, oh, para akong ano, para akong pusa. Meow! Meow! <laughs> Parang si Barzaga lang eh. <laughs> Kiko Barzaga, meow meow! Ayan, hilamusan ko na lang. Hugasan ko na lang yung mukha ko. Nahirapan akong tanggalin kasi sobrang nipis. Okay, bye-bye!